So yun na nga mga kalason, for today's vlog nga natin mga kalason, no, ito nga, nililiya-liya ko na. And big shoutout nga pala kay Yunel Subiono from Mindanao Project at kay Boss Ken Mark nga pala natin ng T K L dyan sa Blooming Treat. At sa mga magpapa-shoutout sa akin, mag-comment down below lang kayo mga kalason at isa-shoutout ko kayo. Ngayon, simulan na natin to mga kalason habang nililiya-liya ko na to mga kalason. Alam nyo ba ang ginagawa ko dyan? Tinatanggal po natin ang mga balat suwa niyan mga kalason. No? Patingin-tingin pa talaga, kala mo talaga eh. So yun na nga mga kalason, no? Binibilisan na nga natin habang sa pagliliya na yan mga kalason, no? Matanggal ang mga balat suwa at mga tay-tay dyan sa pintura kasi opisina to, kailangan masinop tayo mga kalason, nagagalingan natin mga kalason, no? At eto na nga mga kalason, no? Kumuha ako ng masilya para masilyahan pa natin at mawala yung mga butlig-butlig ng pader na yan mga kalason, no? Ayan, no? Minamasilyahan natin, papakinisin natin uli at tatanggalin natin yung mga balatsuwa niya. Kasi yung balatsuwa na yan mga kalason, no? Nakikita sa araw, ayan, no? May salamin kasi dyan mga kalason, eh. Minamasilyahan natin, pakikinisin natin uli, papagandahin natin. At ang papatanggal po dyan mga kalason, alam nyo ba, gamit po tayo na lumang roller o kaya pudpud na roller ng mga kalason para pino at smooth ang ating gagawin. Ipapakita ko rin yan habang pagkatapos kong magmasilya na ito mga kalason, no? Mamasilyahan ko muna yan. Basic rules muna tayo mga kalason, no? Sa mga nakakaalam, alam ko naman ng mga veterano na kayo, ako bago alam po. Ayun lang po yung mga natutunan ko at naituro rin sa akin. Kaya sa mga baguhan pa lang guys na mga pintor, tulungan natin sila at wag na natin kutsain pa. Kung ano man ang mga naituro sa atin mga kalason, no, wag na natin pa tayo magpayabangan pa. Kasi pare-parehas din naman tayo nagtatrabaho lang mga kalason, no. Kaya dapat ituro natin at i-share natin din sa kapwa natin hindi pa marunong. At wag na natin pa silang pagtawanan. Yung iba tinagtatawanan pa na hindi marunong, iba naman nagyayabangan pa. Kala mo kung sino talaga, feeling foreman na. Kaya dapat i-share natin yung mga natutunan natin sa kanila mga kalason, no. So yun na nga, no, marami talagang ganyan sa trabaho mga kalason, no. Kailangan i-share lang natin, wag na tayo magpayabangan, no. So ito na nga tayo mga kalason, no. Ayan, no, pinakita ko sa inyo yung balatsuwa, ayan, minasilyan ko at ito yung nangyari kasi noon, ayan, no. Medyo balatsuwa, kitang kita talaga siya pag nasisinagan ng araw yan, pinapakita ko sa inyo bago po masilyahan, no. Yan, yung iba na masilyahan ko na po yan. Ayan na lang yung tira na lang ginawa ko mga kalason, no. Tapos ito na nga mga kalason, no, napakaganda talaga ng view. Kitang kita nyo naman mga kalason, no. Syempre ito na naman tayo. Uy, bonjing yun ah. Oh, di ba? Bonjing. Bonjing yung taga-pintura mga kalason, no. Et, ito na nga mga kalason, no. Habang pinipinturahan ko yan, break time na po yan mga kalason, na. Kaya tayo na nakagawa ng video yan. Kumuha ko ng baby roller, yan, baby roller na pudpud para maganda-ganda yung hagod ng pintura natin. At saka suklay-suklayin po natin, mawala po Yung mga balat suha na nakita nyo kaganina, ganun po ang balat suha. It means sa mga balat suha, tinatawag po yan sa ganyan po talaga i-reject po kapag binasilan po ng ganyan, kaya pinapaulit po ng mga engineer yan. At lalo kasi nasa loob tayo ng opisina, kaya kailangan po talagang pagandahin po talaga. Kasi lugar po ito ng mga opisyalis namin, kaya sinusuklay-suklay ko po na napakaganda po yan. No? Yan. Sinusuklay-suklay po natin ng pino-pino, kumuha baby roller, at sunod po yan gagamitan natin ng malaki para pinong-pino na yan. Pinong-pino, mas pinong-pino pa sa ginawa ko kasi kaya minasilyahan ko yan, niliya ko, niliya-liya ko na rin yan mga kalason. And at so yun na nga mga kalason, na ipapakita ko rin to sa inyo yung pag-termination natin gagawin. No? Ayan, no? Termination na natin para maganda po pagtanggal ng tape. Napakagandang termination po ang gagawin natin doon mga kalason. No? Yan, kapag oras na napinturahan po yan, pag tinanggal yung tape, napakaganda po ng guhit nating makikita. Yun lang mga kalason, no? At maraming salamat lagi. Ang masasabi ko lagi, eh!